For today's baon, mga kaibigan, dahil pichay ang pinakamurang gulay, ito muna ang ating uulamin sa ating tanghalian. Ginisa lang sa sardinas, mga kaibigan. Pwede na to, mga kaibigan. Masarap to kasi mahal yung talong ngayon. Gusto ko sana tortang talong eh. Pero ito, pwedeng pwede na. Masarap to, mga kaibigan.
Lunch time na naman, oh. Baon natin, ginisang pichay, no? Yung isang tali ng pichay, mga kaibigan, 5 piso lang, no? Kagabi, ulam namin pichay. Nagtira ko ng isang tali. 5 piso lang yung isang tali. Apat kasi yung binili ko. At ito, binaon ko na. Sarap to. Ginisa lang sardinas, mga kaibigan. Yung sardinas natin, relief goods pa to eh. Pichay na ginisa. Mura lang, tipid talaga. Tapos sardinas lang, solve na. Sabaw pa lang nung pichay, ang sarap na. Kung ano lang kasi yung mura sa palengke, yun ang binibili ko, mga kaibigan. Updated tayo sa mga murang gulay, murang isda. Eh, yung mayaman, updated sila sa mga balitang showbiz, no? Tayo hindi. Updated lang tayo sa mga mura. Kung ano ang mura, dun tayo. Para makatipid. Sarap. <clears throat> Sardinas to the best. Favorite ko tong pichay, mga kaibigan, eh.
Solve na. Ang sarap. Tipid na. Isang tali, 5 pesos. Solve na tayo. Binagayan lang ng sardinas na relief goods, okay na. Super tipid.